Overcapacity na so.
Total na nine forty-one benepisyaryo kan tulong panghanap buhay sa ating displaced disadvantaged workers o TUPAD Program kan Department of Labor and Employment o DOLE Bicol ang naresibi na sa indang bayad sa ginibong payout kasubagong aga. Ugma sinda Nanay Nelia Peñarrubia kan Barangay Bagacay asin Nanay Marisa Navarra kan Barangay Dita, Legazpi City na makalihis ang sampulong aldaw na paglinig sa saindang barangay, nakuha na ninda an saindang sweldo na pandugang na sa saindang pang-oroaldaw na konsumo.
I-ano ko, ibakal kong pangki. Pangki. So net baga sa pangdakop kisera. Pasalamat ako na na ano man kami sa arog kaning TUPAD. Ta siyempre dakula nganing tabang.
Salamaton po sa Ako Bicol Party List, dakulaon po ining tabang samuya, sa samuyang taga-Dita. Salamat pong maray.
Hali sa limang barangay sa Legazpi City ang bagong batch kan TUPAD beneficiaries. two hundred ang hali sa Barangay Bitano, two hundred forty-nine sa Barangay Bagacay, two hundred ten sa Bunot, one hundred ten sa Dita asin one hundred ten man sa Barangay Lamba. Presente man sa payout si Ako Bicol Party List former Congressman Christopher Kito Co na inumaw man ang akomplishmento kan mga benepisyaryo.
Natin, dahil man ninda pinunduhan dahil bangkarote ng alip. May initial na four hundred million,
Laom niya na magamit sa tama kan mga benepisyaryo ang asistensya hali sa nasambit na programa.
Padagos po ang A K B na naghahanap ng uh, pondo, naga nag-inguwa kita makaagad ki additional para sa mga kababayan ta dahil siyempre sa ngunyan grabing pagtios kang mga tao, kulang ang trabaho, kaya kaipuhan ta ma-augment na para day sinda magutom.
Total na tres mil nobesyentos singkwenta pesos ang naresibi kan mga benepisyaryo na pinagtrabahuhan kan mga ini puon kan Agosto uno. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.